Nung nilagay ko siya sa aking wallet, yan, hindi ko akalain na nagkatotoo yung, uh, yung wish ko. Nagkakaroon talaga ako ng um, malaki, malaki, malaking pera. Para sa akin, malaki na yun. Kung sa inyo hindi gaano kalakihan yun, sa akin sobrang laki na. Ang laki na pong uh, natakbuhan ng pera na yun sa akin. So, ayan, i-share ko po sa inyo kung ano yung ginawa ko, bakit ako nagkakapera. So, yan mga kaswerte, kung gusto pa niyo akong uh, malaman po, talaga samahan po ninyo ako hanggang matapos ang ating video. I-share ko po sa inyo kung paano kasi uh, mayroon parang paraan kung paano ito natin gawin para magiging, uh, mag, magiging effective siya. Ayan po. So, ayun, mayroon pa akong wallet ditong hawak-hawak. Ang aking mahal na wallet, yan. Ito yung aking wallet. Mga kaswerte, kung kayo man po yung wallet ninyo, wag na wag na wag talaga niyong pahawakan ng iba yan. Kaya ikaw lang yung hahawak niyan. Wag mo pahawakan kasi kanya-kanya po ang energy ng kamay natin, no? So, kung ikaw ang may-ari ng wallet, ikaw lang ang hahawak. Wag mong, uh, wag mong iutos na kumuha ka ng pera doon, bawal na bawal po yan. Nako, wag na wag mong gawin yan. Nako, mamalasin ka niyan, kaswerte. At yung wallet mo, wag mong siyang lagyan ng mga Uh, resibo, yung mga babayarin, talagang wala kang ilalagay dyan kung hindi lang yung uh, pera mo lang at saka yung pampaswerte mo at saka yung mga A T M card, isiparit mo rin sa kabila din. Kagaya sa akin, ito, siniparit ko siya, dito ko nilagay yung aking mga A T M. Dito yung ating A T M card, dito siya nakalagay, and then dito sa kabila, dito yung ating, ating pera at saka yung katabi yung mga pampaswerte natin. So, ayan po mga kaswerte, i-share ko po sa inyo kung ano yung ginawa ko, bakit ako nagkakapera ng uh, malaki. Para sa akin, malaki na yon. At syempre, tuloy-tuloy pa rin yung uh, hiling natin sa ating Panginoon na uh, ibigay pa niya sa akin yung more pa kasi marami tayong matulungan pag magkaroon pa tayo ng uh, malaking halaga, no? So, ayan po mga kaswerte. Ang gagawin po ninyo sa wallet ninyo, punasan po ninyo siya ng, kung mayroon kayong money oil, punasan niyo ng money oil yung wallet ninyo. Uh, every week po. Napaka-effective po niyan. Nagturo po ako sa inyo kung paano gumawa ng money oil. So, yung may mga money oil dyan, yung nagsubaybay sa aking channel, nagsubaybay sa aking mga uploads, yan, mayroon tayong money oil. Punasan ninyo yung wallet ninyo ng money oil. Every week talaga. Sunday pa lang, punasan mo na siya ng money oil. Ayan. And pagkatapos po, weekly ninyong gawin ito mga kaswerte. Talagang magugulat na lang kayo. Effective talaga. Ang dami pong nagtatanong sa akin, bakit daw hanggang ngayon hindi pa sila, uh, hindi pa natupad yung mga wish nila. Ganito yan mga kaswerte. May tamang panahon, yan, may tamang panahon at huwag kang tumigil hanggang hindi mo makuha yung uh, hinihiling mo sa ating mga Panginoon, sa ating mahal na Panginoon. Kung mayroon kang hiniling, huwag kang tumigil. And then, uh, tuloy ka, Continue kang gumawa ng mga pampaswerte. Yan. Isang araw yan, mabulaga ka na lang, binigay na sa'yo yung lahat ng mga hinihiling mo. So, ayan po, mayroon po tayong dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel talaga, sa paglagay ng wallet, mayroon yang tamang paraan, mga kaswerte ha. Hindi lang basta-basta mo siya ilagay. Kailangan yan may paraan. So, bago mo ito ilagay sa iyong wallet, una sa lahat, linisan muna natin ang ating wallet. Pwede mo siyang linisan ng, uh, mag-ano ka ng asin, konting asin, tunaw mo sa konting tubig, punasan mo lang siya dito. Punasan pagkatapos, patuyuin mo agad. Again, patuyuin mo agad. Huwag mo pabayaan yung wallet niya na basa. And pagkatapos punasan mo siya ng money oil. Kung mayroon kayong money oil, yung gumawa ng money oil yan, punas mo yan sa wallet mo palagi. Uh, every Sunday po yan gawin. Para pagka Lunes, ayan na. Kasi ang Lunes, tuloy-tuloy na yan. Kung swerte ka sa Lunes, tuloy-tuloy yan swerte mo hanggang sa Biyernes, hanggang Sabado. Ayan. So, pagkatapos mong nailagay yung, uh, napunasan mo na ng money oil yung wallet mo, ayan. Maglagay ka ng dahon ng laurel, mga kaswerte. Dito talaga sa pinaka, itabi mo siya sa malaking halaga ng pera, no? Ayan. Kung mayroon kayong one thousand, doon mo siya itabi. And then yung wallet mo, huwag mo siyang lagyan ng resibo, yung mga babayarin. Talagang malinis yung wallet natin, ha. Huwag mo siyang lagyan ng babayarin kasi naku po, laging, laging sagad na sagad yung laman yan. Laging mauubusan yan. Lagi kayong mag, lagi kayong, lagi kayong maghirap niyan sa, sa pera. Pag inuubo, pag lagi mo siyang, pag nilalagyan mo siya ng babayarin, naku, ubos na ubos agad yung laman yan, hanggang pagbayad lang yan. So yan, pagkatapos po, uh, kumuha po kayo ng tatlong piraso na dahon ng laurel. Dito po, mag-wish kayo dito sa dahon ng laurel. Taimtim na wish, hilingin mo dito sa dahon ng laurel. Dahon ng laurel, magdala ka sa akin ng maraming pera. Siksik liglig na pera, umaapaw yung aking wallet sa laman. Dalhan mo ako ng hindi na mauubos na pera at magkakaroon ako ng savings. Ganito, marami kang hilingin pagkatapos po. Apikit mata, concentrate. Kailangan makakaswerte kung mayroong araw. Ang pinaka the best talaga, humarap ka sa yung araw, yung sinag ng araw, yung talagang uh, mula alas sais hanggang alas nuwebe, di ba yung araw, malamig pa siya sa ating katawan. And then talagang yung, yung ilaw niya, yung sinag ng araw, napakaganda niya, nakaharap ka doon at saka mag-wish ka. Gamit yung dahon ng laurel, mag-wish ka. Yan, pagkatapos mo mag-wish, ilagay mo na yung dahon ng laurels doon katabi mismo sa malaki na amount ng pera. Kung saan yung, uh, kailangan naka-arrange yung pila, pera mo mga kaswerte mula sa maliit na amount, twenty, fifty, one hundred, five hundred to one thousand. So, doon mo siya ilagay sa tabi ng one thousand. Lagay mo siya doon. Yan, ilagay mo siya. And, Hayaan mo yun siya doon at yung one thousand, mga kaswerte, kung kaya niyong hindi gastusin, mas maganda kasi lalo siyang mag-multiply, lalo siyang magparami. Basta yung wallet niyo, huwag niyong ubusan ng laman yan. Yan po ang sikreto. Itabi mo siya doon sa malaking halaga at ayan na. And pagkatapos po, di okay na yung wallet mo. Ayan. Ilagay mo siya, yung wallet mo, ilagay mo na sa bag mo kung saan ka magpunta, bit-bit mo itong wallet mo na mayroong pampaswerte sa loob. Yung dahon ng laurel, baka malaglag, ingatan mo siya na hindi malaglag. So, linggo-linggo mo siyang palitan. Pagkatapos mo siya napalitan, sunugin mo yung dahon ng laurel na nanggagaling dito sa wallet mo. Sunugin mo, ihagis mo doon, balik mo sa, uh, sa harap ka sa araw, i-exam, ihagis mo siya doon. And gawa ka na naman ng panibago. Ganun pa rin yung gagawin mo, ganun pa rin. Uh, yung wish mo, pag natupad na, nakakamit na, nakamit mo na yung maraming, uh, yung malaking halaga na hinihiling mo, yung mga ganun po. Naramdaman mo na, na nandyan na, ayan, um, magpasalamat ka. And pagkatapos niyan, um, ang pinaka, para continue yung swerte sa'yo, kung makatanggap ka ng malaking halaga, makaswerte, ibalik mo sa ating Panginoon yung ten percent. Yan talaga ang pinakasikreto, no? Para tuloy-tuloy siya, hindi siya maputol. Tuloy-tuloy yung swerte na ibigay sa'yo. Mga kaswerte, ito lang po ang aking mai-share ngayon at additional pa, maglagay po kayo ng asin sa likod ng inyong pintuan. Uh, limang kutsara na asin, ilagay ninyo sa ganito po. Ilagay ninyo sa ganito at uh, magtusok kayo ng pitong dahon ng laurel. Pitong dahon ng laurel, lagay lang siya dyan. Every week mo siyang palitan din. Pagkatapos yung dahon ng laurel, sunugin, sunugin mo, i, yung abo, ihagis mo doon sa harapan, sa araw, ihagis mo siya pasama sa araw, ah, sa hangin, and yung asin, buhos mo sa lababuhan, buhusan mo ng maraming tubig, gawa ka naman ng panibago. Yun lang mga kaswerte. Pag ginawa mo yan, tuloy-tuloy yan ang swerte sa'yo. Yan po ang sikreto. So, mga kaswerte, kung ito po ay sa tingin mo, hindi mo pa nasubukan, please po subukan mo itong pamamaraan na ito. Ako talaga nagkakapera ako dito, nagulat nga talaga ako. Nagkakaroon po ako ng malaki-laki na sa akin yung forty-five thousand talaga, no? Malaki na sa akin. Hindi na maliit sa akin yung forty-five thousand na natanggap ko na hindi ko inaasahan. So dahil po sa mga pampaswerte na sinishare natin. At alam ko naman po na mayroon pang parating. Mayroon pa, mayroon pang parating sa atin. So, ayun po mga kaswerte, maraming salamat sa inyong panonood. At kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please po subscribe and paki-hit na rin yung bell button para sa next nating video, ma-notify ko po kayo. Maraming salamat! Swerteng hatid po sa inyo. I love you all. Mega love shoutout mga kaswerte, mga kaswerte, yung mga pangalan na isa-shoutout ko na sa huli. Basahin po ninyo yan. Nandiyan dyan yung mga pangalan ninyo. Ingat po kayo!